Parang mute. Ay, adi kami didi nanguha sa igot. Ay, hello. Adi didi ay.
Mao ini an ubas han mga Waraynon.
Adi sa tarugan na ubas. Pili.
Sa ibang bansa, sa iba man kada ubas. Aton man ubas didi igot.
Igot. Amo ta, orange ang natudok man nga di. Orange.
Orange. Natudok gad, aw, ambot la. Di ba sa tiyong kami nga da, ito, kuan?
Kopi sa di ay.
Diri ni tatay papakuan.
Ah, diri.
Diri.
Tanggalan siya mapili baga.
Oo.
Okay. Ay, sad mo sa kabataan. Oh, yadi. Waray kwarta. Ah, maupay diri magkuruan. Kabataan.
Puno lang nga bayo.
Sa to, adamo la sa bunga ay, waray gad la iton do, nagkadunat. Wara na nga. Pabay-an na la. Kay mito. Tamis pa mas kay mito nga da. Sudla sin liya ko. Ilain la ini. Kay nga paindigan. Ay. Lainon tala, ano? Kanya man kung darad.
Lubot na.
Liwat.
Sakay na din sa motor niyan.
Di gad baluto at kay kukuan Lukad, oo.
baluto.
Dungan.
Pira ka sako yung lukad?
Kay 200 ada ito. Ada si Ubay. Nagsasakay kami nga sa tabok.
Ah, sabay na lain.
Ay, dara. Ito dun lab-ogan nga karabaw. Ano ko daw, wala. Nakakasirong man nga di arin, abot nga di. Oo.
Waray itong liwat-liwat yun. Tikang kahapon sa haba.
Maon dila. Di ka nakakaubos kay busog.
Oo, busog pa.
Kay may tinsad ko sa im, nga bisan duha ka adlaw. Tas nauran lat ikulot. Bisan di mo itong puwaton na. May binilad ito mga nasa liwa. Adi ka na. Para ko sa manok. Kun hani tuli, aw, piya. Gilahing sa kara.